Anong ganap sa mundo ng showbiz? Dahil maganda at sexy ay aminado sina Faye Lorenzo na nakatatanggap siya ng mga indecent proposal. Sa pagbisita niya sa programang The Boobay and Tekla Show na kasama si Jelai Andres, sinabi ni Faye na may nag-alok sa kanya na mag-sponsor sa kanya basta tumigil na sa showbiz. "Pwede ba kitang sponsoran 'wag ka nang mag-artista? Ito ang offer ko sa'yo," kwento ng sexy actress. Binanggit din ni Faye na may nabasa rin siyang nag-alok sa kanya ng 1 million pesos. Gayunman, hindi raw niya pinapansin ang mga naturang alok. Sinabi rin nina Faye at Jelai na nakatatanggap sila ng mga bastos na komento. Pagdating sa pagpo-post ng mga sexy photo, sinabi ni Faye at Jelai na walang masama na ipakita nila ang kanilang pinaghirapan sa pagda-diet at workout. Ayon kay Jelai, dapat maging confident ang isang babae sa kanyang sarili kahit pa mayroong mga flaws. Samantala, nilinaw naman ni Faye na single but happy siya ngayon. Anong masasabi mo sa balitang ito?